Hello guys! Welcome to YouTube channel. So for today's video, mayroon akong isi-share sa inyo kung paano pataasin ang ating sariling revenue. So advisable lang po ito sa mga 8 pataas na 8 minutes pataas na video po kasi dahil pag 8 minutes po yung video nyo is mas marami pong malalagyan na ads. Pag wala po kayong ginagawa, pwede nyo po gawin. Sa akin kasi 1 hour lang in a day, 1 hour lang, 12 to 1, then ginagawa ko siya sa gabi po pag wala akong ginagawa. Then watch lang po akong watch, kaya malaking tulong po yun sa akin. Kaya isi-share ko po yung kung ano pong experience ko po. Kasi alam ko marami na to sa YouTube, pwede nyo rin pong i-search sa iba. Kaya sa mga gusto pong manonood ng aking video, please subscribe and click the notification bell para update kayo po sa aking video ina-upload. Thank you po. So, simulan na po natin. Please keep on watching.
So, dito na po tayo sa ating YouTube Studio. So, sa hindi pa po naka-open ng studio nyo, punta lang kayo dito sa Chrome nyo. Diyan sa Chrome nyo. And then, pag naka-open kayo ng Chrome nyo, you can search studio.youtube.com. Then, minsan po kasi pag meron na kayong studio app nyo, madidirect kayo dun. Kaya ang gagawin nyo po, search ang studio.youtube.com, tapos login na lang po. Kasi pag meron na tayong studio app is mapupunta direct tayo dun. Hindi natin ito ma-open yung gagawin natin na tutorial. So at first, pupunta lang po tayo dito sa ating content. Dito po. Makikita nyo yung content. Dito banda sa may gilid. Dito po. Content. Content. Diyan po. Click nyo lang po yan. Yan po. So, yan. Done po. Dito lang po sa may gilid. May sign na message at saka library music. Diyan lang po kayo pupunta dito sa may gilid. Makikita nyo yan. Then, pagkapunta nyo po sa inyong content, pili po kayo ng video na 8 minutes pataas kasi yan lang po yung advisable dito kay YouTube na malalagyan ng another ads po. So ito ang pinipili ko po, ito po yung akin.
Then click. So, as you can see po, meron diyang monetization. Then, you ads. YouTube select and places ad for each video. Ad format are selected by balancing the viewer experience and creator revenue. So, sa tingin nyo po, ganyan po. Kung hindi po yung nakacheck yung please ads during video, mid-roll, please check nyo lang po. Then, pag nakita nyo pong review replacement, just click na lang po. So, dito kayo mapupunta. Ito po yun. And then, ito po yung akin. Sa akin po kasi, nag-a-add po ako niyan kasi 8 minutes. So, yan po. You can scroll po. Tingnan nyo na lang po sa taas kasi meron dyan lalagyan ng ano, you can scroll po dahil makita nyo po. Then, may nakita po kayong ad break dito sa banda. Ito po. Yan. Then, ang gagawin nyo lang po, kung saan po ito nyo itatapat, dyan po malalagay yung ad. So, sa akin dito yung una. So, i-add ko lang. Yan. As you can see po, may makikita po kayong blue. Pero wag na wag po kayong lalagay dyan sa may ad break katulad ng may puti. Dahil i-remove dyan rin po yan ni YouTube. Kaya, wag na lang po nating lagyan. Dito na lang po tayo lalagay sa may bandang ano, walang break. Kaya, add. Yan, naka-blue din siya. Yan po. Yan po ang gagawin nyo. Pagkatapos nyo pong lagyan yung mga video nyo lahat, meron pong continue dito sa ibaba. Ay, sa itaas. Tapos, just continue, click, and then po, meron po kayong makikita dito sa itaas na save. Just click na lang po.
So, ganun lang po yung gagawin nyo. Tapos, punta lang po doon kayo sa dummy account nyo. Once na naka-create na po kayo ng dummy account, just watch po kung anong gusto ng anong vacant ng mga time nyo, oras nyo, just do it po para marami po, tataas po yung revenue nyo. Tulad po sa akin, na ganito na po yung kataas. Kasi nung una po kasi nahihirapan kasi ako, kaya nga, small YouTuber pa lang tayo, nagsisimula pa lang tayo, kaya kung susubukan nyo, walang mawawala po sa inyo. Kaya po, dito lang po yung video ko. Thank you for watching.